Ayan na mga people, ayan na. Ayan na, ayan na. Bababa na.
Ayan na.
Ayan na, ayan na. Ayan na. Mukha kang nga.
Ano? Wala ka ano?
Ano? Ay, bababa na talaga.
Radyo, sa May pangpokpok ko dyan?
Na-stuck na. Napokpok na. Di mo kasi naayos eh. Kanina, kinalawang na tuloy oh. Lupokpok pa. Saan na punta? Singko. Dahan-dahan lang. Yan, si Maestro yung operator natin. Eh, ito talaga pogi sa Daytona Beach yun, oh.
Everybody loves the things you do.
Ito tayo para kitang-kita natin. Ayan, si Captain, ayun si Chief, in, Chief Mate. Ito si Chief Engineer. Ayan, yung nasa likod yung kamay. Tapos yung naka-blue. Ayun, yun, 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 yung nagtatanggal ng ano. Yan. Si second engineer. Wala na ata. Hindi na gumana. Eh, may tagas yung ano natin. Controller. Yan. Kaya di pa siguro yan. Diyan banda. Yan sa may controller yan. Diyan yung may tagas. Kaya papalitan muna nila. Kaya pasok muna tayo sa loob. Habang nag-aayos sila doon, silipin muna natin ulam dito. Uy! Lutong! Ayan yung ulam namin Sabado. Pansit pa dito. Sabi na, pansit eh. Alright. Sumabog. Ayan, bago na oh. Tubo. Ito sumabog. Ay, pumutok. Ito ba?
Vlogger, vlogger.
Yan, dandahan na binababa. Ayan, si Chief Engineer oh. Ay, si Chief Mate. Ay, si Chief Engineer. Nanginginig ah. Ay, ito pala, bumubuka.
So yun mga people, huwag kayo magtaka kung late upload kasi wala talagang time mag-edit sa barko.
Ganun.
Alam niyo naman siguro kung bakit. Mahirap pagsabayin ang dalawang trabaho. Alright. So yun, ayan na mga people, unti-unti nang binababa ang lifeboat at taganood lang tayo. So bago matapos ang video ito, I would like to say thank you sa aking followers, friends, and family. Until next time, thank you for watching. Ciao!